Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Ipinaliwanag ng Department of Energy ang sanhi ng mga naranasang brownout kamakailan sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila. Ayon kay DOE Assistant Secretary Mario Marasigan, malaki ang papel ng paghahalo ng El Nino at tag-init sa mga naranasang kawalan ng kuryente. Isa rin ang matinding init ng panahon sa mga sanhi ng pagkakaroon ng red alert. Dagdag pa ni Marasigan, bumaba rin ang supply ng kuryente sa mga hydro power plant dahil sa extreme heat. Ipinagmalaki naman ng DOE na nabawasan na ang alert levels ngayon. Katunayan, wala nang nakikitang red alerts ang kagawaran sa mga susunod na linggo.
Dahil nga po ang average ng temperatura natin ay nasa 32-33 degrees, napag-alaman namin na yung ating working temperature ng ating mga planta, karamihan ay nasa 33 degrees kasi yun yung temperatura ng pinakamainit na tubig na ginagamit nila bago nila palamigin ulit. Eh nangyari po, tumaas yung environment natin ng mas mataas. Although hindi oras-oras, pero may mga punto na tumataas siya.
Nagpaalala ang Department of Labor and Employment sa lahat ng employers na dapat makatanggap ng naaayong sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor na papasok sa trabaho sa June 12, Araw ng Kalayaan, at June 17 para naman sa Eid'l Adha o Feast of Sacrifice. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, dapat sundin ng mga employer ang mga tuntunin sa sahod sang-ayon sa mga proklamasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagsasabing regular holiday ang mga nabanggit na petsa. Tatanggap ang mga empleyado ng 200% ng kanilang karaniwang sahod para sa unang 8 oras. Ang mga mag-overtime ay tatanggap ng karagdagang 30% ng kanilang hourly rate. Ang mga papasok naman sa kanilang araw ng pahinga na sakto sa holiday ay makatatanggap ng karagdagang 30% sa kanilang dobleng sahod. Kung mag-overtime pa sa ganitong araw, tataas pa ang sahod na may karagdagang 30%. Para naman sa mga hindi papasok sa June 12 at 17, mababayaran pa rin ng buo ang kanilang sahod sa kondisyon na ang empleyado ay magre-report sa trabaho o nasa leave of absence with pay sa mismong araw bago ang regular holiday. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!